Ang kwento ng Ibong Adarna. Noong unang panahon, sa kaharian ng Berbanya, ay namuhay ang magiting na Hari Fernando at Reyna Valeriana kasama ang kanilang tatlong anak na sina Don Pedro, Don Diego, at Don James. Si Haring Fernando ay mabuting pinuno at minahal siya ng kanyang mga nasasakupan. Ngunit isang araw, siya ay nagkasakit ng isang kakaibang karamdaman na walang makagaling. Ang kanyang sakit ay nagdulot ng matinding kalungkutan sa buong kaharian. Maraming manggagamot ang nagpunta sa palasyo, ngunit wala ni isa ang nakapagbigay lunas sa hari. Isang gabi, nanaginip si Haring Fernando ng tungkol sa isang mahiwagang ibon na maaaring magpagaling sa kanya. Ito ay ang ibong adarna. Ayon sa panaginip, ang ibong adarna ay matatagpuan sa bundok Tabor. Ang kanyang mga awit ay may kakayahang magpagaling ng kahit anong sakit. Dahil sa pagnanais na mapagaling ang hari, nagpasya ang panganay na anak na si Don Pedro na hanapin ang ibong adarna. Nagpaalam si Don Pedro sa kanyang mga magulang at nagsimula ng kanyang paglalakbay patungo sa bundok Tabor. Matagal-tagal din siyang naglakbay bago niya narating ang bundok. Sa kanyang paglalakbay, nakatagpo siya ng maraming pagsubok at panganib. Sa wakas, narating ni Don Pedro ang puno ng Piedras Platas kung saan naninirahan ang ibong adarna. Naghintay siya sa ilalim ng puno upang makita ang ibon. Pagdating ng gabi, lumabas ang ibong adarna at nagsimulang umawit. Sa kanyang awit, si Don Pedro ay nakatulog at naging bato. Matagal na walang balita mula kay Don Pedro, kaya't nagpasya si Don Diego, ang pangalawang anak, na sundan ang kanyang kapatid. Si Don Diego ay mas maingat sa kanyang paglalakbay. Gaya ng kanyang kapatid, nakaharap din siya ng maraming pagsubok. Sa wakas, narating ni Don Diego ang puno ng Piedras Platas at nakita ang kanyang kapatid na naging bato. Nagpasyang maghintay si Don Diego sa ilalim ng puno upang mahuli ang ibong adarna. Ngunit katulad ni Don Pedro, siya rin ay nakatulog sa awit ng ibon at naging bato. Ang bunsong anak na si Don James, sa kanyang pag-aalala sa kanyang mga kapatid at ama, ay nagpasya na siya naman ang maghanap sa ibong adarna. Si Don James ay kilala sa kanyang kabaitan at tapang. Siya ay nagdasal muna bago maglakbay, humihingi ng gabay sa Diyos. Sa kanyang paglalakbay, nakatagpo siya ng isang ermitanyo na nagbigay sa kanya ng payo at isang kutsilyo upang magamit laban sa bisa ng awit ng ibong adarna. Nang marating ni Don James ang puno ng Piedras Platas, nakita niya ang kanyang mga kapatid na naging bato. Siya ay nalungkot ngunit nagpatuloy. Naghintay si Don James sa ilalim ng puno at noong gabi, lumabas ang ibong adarna at nagsimulang umawit. Gamit ang kutsilyo, nilaslas ni Don James ang kanyang palad upang hindi siya makatulog sa awit ng ibon.
Nang matapos umawit ang ibong Adarna, agad itong natulog. Si Don James ay mabilis na hinuli ang ibon gamit ang lambat na bigay ng ermitanyo. Pagkahuli sa ibong Adarna, agad siyang pumunta sa kanyang mga kapatid at binuhusan sila ng tubig mula sa isang mahiwagang balon na itinuro ng ermitanyo. Dahil sa mahiwagang tubig, ang kanyang mga kapatid ay muling naging tao at sila ay nagpasalamat kay Don James. Kasama ang ibong Adarna, nagbalik sina Don James, Don Diego at Don Pedro sa kaharian ng Berbanya upang mapagaling ang kanilang ama. Sa kanilang pagbabalik, ang buong kaharian ay nagdiwang. Lahat ay nagbunyi dahil sa pagdating ng magkakapatid at ang kanilang daladalang mahiwagang ibon. Dinala nila ang ibong Adarna sa silid ng hari at ito ay nagsimulang umawit ng kanyang mga mahiwagang awit. Sa bawat awit ng ibong Adarna, unti-unting bumuti ang kalagayan ni Haring Fernando. Ang kanyang kalungkutan ay napalitan ng saya. Matapos ang ilang araw ng awit, si Haring Fernando ay ganap ng gumaling. Ang buong kaharian ay lubos na nagpasalamat sa magkakapatid, lalo na kay Don James. Subalit, sa kabila ng tagumpay, si Don Pedro ay nakaramdam ng panibugho kay Don James dahil siya ang nakahuli sa ibong Adarna. Nagsimulang magplano si Don Pedro kung paano siya makakaganti kay Don James. Nais niyang makuha ang papuri at paghanga ng kanilang ama. Isang gabi, kinausap ni Don Pedro si Don Diego at inudyukan ito na samahan siya sa kanyang plano laban kay Don James. Kahit ayaw ni Don Diego, siya ay napilit ni Don Pedro at sila ay nagkasundong isagawa ang kanilang masamang balak. Habang natutulog si Don James, siya ay pinalo ni Don Pedro ng isang mabigat na kahoy sa ulo. Nawalan ng malay si Don James. Sila ay nagmamadaling umalis kasama ang ibong Adarna at iniwan si Don James sa gitna ng kagubatan. Umuwi sila sa Berbanya na parang walang nangyari. Pagdating nila sa palasyo, sila ay pinuri ni Haring Fernando at Reyna Valeriana, ngunit si Don James ay nanatiling nawawala. Samantala, si Don James ay natagpuan ng isang ermitanyo sa kagubatan. Siya ay inalagaan at pinagaling ng ermitanyo. Nang magising si Don James, ikinuwento ng ermitanyo ang lahat ng kanyang nalaman. Si Don James ay nagpasalamat sa kanyang tagapagligtas. Nagpasya si Don James na bumalik sa kaharian upang linisin ang kanyang pangalan at ipakita ang katotohanan. Sa kanyang pagbalik, marami siyang nadaanang pagsubok, ngunit siya ay hindi sumuko. Ang kanyang tapang at kabaitan ang naging gabay niya. Pagdating ni Don James sa palasyo, nagulat ang lahat. Siya ay agad na sinalubong ng kanyang mga magulang. Ikinuwento ni Don James ang lahat ng nangyari. Ang hari at reyna ay nalungkot at nagalit kay Don Pedro at Don Diego. Ang hari ay nag-utos ng isang pagtitipon upang marinig ang lahat ng panig. Dito ay nagsalaysay si Don James ng buong katotohanan.
Sa huli, inamin nina Don Pedro at Don Diego ang kanilang kasalanan. Ang hari ay nagpasya ng parusa para sa kanilang dalawa. Si Don Pedro ay ipinatapon sa malayong lugar upang pag-isipan ang kanyang mga ginawa. Si Don Diego naman ay pinaglingkod sa palasyo bilang isang karaniwang tao. Si Don James ay pinarangalan bilang bayani ng kaharian. Ang kanyang kabutihan at tapang ay hinangaan ng lahat. Sa paglipas ng panahon, ang kaharian ng Berbanya ay muling namuhay ng payapa. Si Haring Fernando at Reyna Valeriana ay masayang namuhay kasama si Don James. Si Don James ay naging isang mabuting pinuno. Ang kanyang pamumuno ay puno ng pagmamahal at katarungan. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ang kaharian ay lalong umunlad at lahat ng mamamayan ay naging masaya at kontento. Ang ibong Adarna ay nanatiling kasama nila, patuloy na nagbibigay saya at kaginhawaan sa kaharian. Isang araw, nagpasya si Don James na maglakbay upang makilala ang iba pang bahagi ng kaharian. Nais niyang makita ang kalagayan ng kanyang mga nasasakupan. Sa kanyang paglalakbay, maraming tao ang nagpasalamat sa kanya. Ang kanyang mga ginawa ay naging inspirasyon sa lahat. Sa kanyang pagbabalik, nagpasya siyang magtayo ng mga paaralan at ospital upang higit pang makatulong sa kanyang mga nasasakupan. Ang kanyang mga proyekto ay nagdulot ng malaking pagbabago sa buhay ng mga tao. Lahat ay nakinabang at naging masaya. Isang araw, habang si Don James ay naglalakbay sa isang malayong bayan, nakilala niya ang isang magandang dalaga na nagngangalang Maria Clara. Si Maria Clara ay kilala sa kanyang kabaitan at katalinuhan. Siya ay agad na umibig kay Don James. Sa paglipas ng panahon, nagkasama sila sa maraming proyekto at nagmahalan. Ang kanilang pag-iibigan ay naging inspirasyon sa buong kaharian. Sa wakas, nagpasya silang magpakasal. Ang kanilang kasal ay nagdulot ng malaking pagdiriwang sa buong kaharian. Sa paglipas ng panahon, nagkaroon ng mga anak sina Don James at Maria Clara. Ang kanilang pamilya ay naging halimbawa ng pagmamahalan at pagkakaisa. Ang kanilang mga anak ay lumaki na may mabuting asal at puno ng pagmamahal sa kanilang kapwa. Ang kaharian ng Berbanya ay patuloy na namuhay ng payapa at masagana. Lahat ay nagkakaisa sa pag-asa at pagmamahalan. Ang ibong Adarna ay nanatiling kasama ng pamilya ni Don James. Ang kanyang mga awit ay patuloy na nagbibigay ng inspirasyon at kaginhawaan sa lahat. Sa bawat henerasyon, ang kwento ng ibong Adarna ay ipinapasapasa. Ang kanyang mga awit ay naging simbolo ng pag-asa at kagalingan. Si Don James ay nagsimulang magturo sa kanyang mga anak ng kahalagahan ng kalikasan.
Sila ay nagtanim ng maraming puno at nag-alaga ng mga hayop. Ang kanilang pamilya ay naging ehemplo sa pag-aalaga ng kalikasan. Ang buong kaharian ay sumunod sa kanilang halimbawa. Dahil dito, ang Berbanya ay naging mas maganda at masagana. Ang mga kagubatan ay puno ng buhay at ang mga ilog ay naging malinis. Si Don James ay patuloy na nagbabantay sa kanyang kaharian laban sa mga masasamang loob. Ang kanyang tapang at katalinuhan ay naging sandigan ng kaharian. Sa bawat laban, lagi niyang iniisip ang kapakanan ng kanyang mga nasasakupan. Siya ay palaging nananalo dahil sa kanyang kabutihan at pagiging makatarungan. Sa kanyang pagtanda, si Don James ay naging isang huwaran ng kabutihan at katarungan. Ang kanyang mga ginawa ay laging maalala ng lahat. Si Don James ay pumanaw ng may kapayapaan sa kanyang puso. Alam niyang nagawa niya ang lahat para sa kanyang kaharian at pamilya. Ang kanyang pamana ay patuloy na binibigyang buhay ng kanyang mga anak at apo. Ang kaharian ng Berbanya ay namuhay ng payapa at masagana sa mahabang panahon. Wakas. Sa bawat awit ng Ibong Adarna, lagi nating maaalala ang kabayanihan ni Don James at ang kanyang walang hanggang pagmamahal sa kanyang pamilya at kaharian.